Hi guys! Share ko nga lang pala sa inyo itong bagong pinagkakaguluhan dito sa may Taytay Rizal, ang Fried Chicken Feet. Dito nga pala sila nakapwesto sa BPI nakatapat ng Taytay Methodist Church. Ilang oras pinapakuluan niya, kuya?
Po.
Ilang oras pinapakuluan? Isang oras?
Halos.
Oh, ano yun, timplado na ano? Timplado na yan.
Malambot na po yung loob niya. Pag na-fried po yan, crispy po, pero malambot po yung loob.
Ah, kumbaga yan, pinapried mo na yan.
Po.
Piniprito na yan dyan.
Opo, ito na po yung last na ano, prito na.
Magkano order niyan, kuya?
55 lang.
55 ilang piraso yun?
Anim pag malalaki. Pag maliliit, pito.
Anim. Ah, ano may kanin yan? Wala.
Wala po.
Ah, ganyan lang.
Suka lang.
Suka lang. Masarap ba yan?
Sarap yan.
<laughs> Tikman natin mamaya.
Ate, mahiyain ako sa mga ganyan ate.
<laughs> Kuya, ilang kilo pa naluluto nyo araw-araw?
Mga ano po, 30 kilos.
Mga ilan? 20? Naubos yun araw-araw?
Halos. Wag lang uulan.
Oo. Anong oras kayo nag-uumpisa dito?
Mga 6 po.
6 ng hapon. Hanggang anong oras? Hanggang maubos.
Hanggang maubos.
<laughs> Tikman natin yung chicken feet nila. Ay, may tsura, oh. Init. Malutong. Pati buto, pwede kainin. Kaya pala dahil bumibili. Tikman na ang fried chicken feet ni Kuya. Thank you for watching, guys. God bless!